Matagumpay na isinagawa ang isang buwang pangangaral sa Paete Adventist Church sa pangunguna ng Philippine Amazing Facts Center of Evangelism or PAFCOE. Nagdulot ito ng makabuluhang bunga sa pananampalataya kung saan 12 katao ang nagpasyang tumanggap ng bautismo bilang kanilang tugon sa tawag ng Diyos. Ang nagtatagumpay na gawain, tunghayan sa balitang may pag-asa ni John Miguel Flora.
Nandito tayo ngayon sa Paete, Laguna upang saksihan ang pagbabautismo sa 12 mga bagong kapatid na bunga ng pangangaral ng Amazing Facts na may temang Revelation of Bible Prophecy Series mula noong November 1 hanggang November 30, 2024.
Sa kabila man ng mga bagyong dumaan nitong nakaraang buwan ng Nobyembre, hindi nagpatinag ang mga kapatiran buhat sa Paete Seventh-day Adventist Church upang ipagpatuloy ang pangangaral sa Barangay Longos, Kalayaan, Laguna. Sa tulong ng Philippine Amazing Facts Center of Evangelism, naging posible ang isang buwang pangangaral na may temang Revelations of Bible Prophecy na naglalayong ipamalita ang pagmamahal ni Kristo sa pamamagitan ng pagpapahayag ng mga mangyayari sa hinaharap. Higit sa 40 mga katao gabi-gabi ang nakikinig sa misyonerong si Brother Roniel Pame, habang sa hapon naman ay nasa 30 mga bata ang tinuturuan ni Brother Jimmy Lamsen na pawang mga volunteers sa Amazing Facts.
Kung si Kristo ay nasa iyong buhay, natural na ikaw ay magbabago. Pero kung hindi mo pa natanggap si Kristo sa buhay mo, magbabago ka ba? Hindi. Kaya nga, bago mangyari ang pagbabago, kailangan si Kristo ay nasa puso natin.
Sa Sabbath culmination ng evangelism, masayang nagtapos ang mga bata at matandang nakakompleto ng 15 leksyon at binigyan sila ng sertipiko at mga munting regalo. Naging pagpapala naman sa mga kapatid ang 12 mga katao na nagdesisyon na magpabautismo at tumanggap kay Kristo bilang kanilang personal na tagapagligtas.
Kaya ako bilang ministro ng Ebanghelyo ng Seventh-day Adventist Church ay akin po siyang binabautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Sa talata ng Juan 14, talata 15, nakatala ang sinabi ni Kristong, "Kung ako'y inyong iniibig, tutuparin ninyo ang aking mga utos." Tila isang paalaala na kaakibat ng ating pag-ibig ay ang pagsunod sa katotohanang ating tinanggap upang hindi tayo mapahamak.
Layunin na maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa Paete, Laguna ng Eastern Laguna 1 District. Ako si John Miguel Flora, nag-uulat para sa Hope Today NPUC News.